Okay na. Wheel alignment, okay na. Wheel balancing, okay na. Napakagaan naman kabigin talaga pag naka-align. Ang gaan din manakbo. Magulong siya. Nag-iikot lang kami ng tropang naka nineties din. Boy Video, ayan oh. Galant.
Ayoko na sa gwapo.
Diesel din yan, diesel.
Mas importante talaga ang ugali.
So parehas tayong diesel na sedan.
Kahit hindi pogi.
Pero yung kanya conversion, eto orig.
Oh my, narinig ko na yan.
Akyat kami ng konti sa may Shell, sa may silang. Para lang makastretch ng konti itong mga lumang kotse natin. Balikan natin, nawala bigla si Boy Video. Ayun! Natirikan sa gitna. Ano nangyari sa'yo, boy? Ano nangyari?
Lumabas na sira.
<laughs> Fuel pump! Tangke? Oh no! The legend! <laughs> In the middle of the highway! <laughs> Ayun na. Yung, yung nirescue natin, papunta tayo dito sa Auto Supply, papuntang Tagaytay. Kasi umandar siya doon sa, sa may highway. Pagdating dito sa may McDonald's sa Silang, wala na. Pumigay na yung fuel pump. Oras natin ngayon, alas sais. Ah, alas singko na. Mag-aalas singko kinse. Buti na lang, meron. Ayun oh, pang L three. <laughs> Pumigay ang fuel pump na wala yung higop. Kagaya nung nangyari dito. Puro buga, psst, psst, wala yung higop doon sa kabila. Buti na itong B twelve natin, pang rescue. Oh, masaya na siya kasi akala namin wala na kayong mabibilan. Patagaytay na to eh, oh. Ayusin na natin. Iniwan muna namin doon sa may Shell, papuntang A U P, sa may Silang. Yung kanyang Galant. Alastek. Kala ko magpapa-align lang kami tsaka balancing. May rescue pa palang magaganap. Okay na, nakahanap kami ng fuel pump dito. Sir, eto si sir, kaway muna, bossing. Follower pala natin may-ari ng auto supply. Ay, eto.
Lifesaver si Bossing eh, no?
Lifesaver. Alas, nakaligtas. May last one na to. Wala na to, sir. Wala na kasama. Last na. O, papakita ko sa inyo mamaya kung paano nasira yung kay Boy Video. Tara.
Hindi nasira.
At gagabihin na.
Hindi, hindi sira yun.
Tirik nga. Thank you, bossing.
Boss, thank you.
Tara na. At baka pa, itowing na yon, pre.
Ay, no. Hindi to towing yon.
Totowing yon.
Sasabihin eh,
Sabihin nun, ay, kanino ba tong lumang kotse na ito? Hawakan mo nga, tol.
kotse ni... Sige, sige. Sige, sige. Yan, mag ako mag, magsi-seatbelt lang ako.
Ayan, mag-seatbelt ka na, mababash ka niyan.
Baka ma... Mga tayo content tayo eh.
<laughs> Mga follower din itong mga nasa kabila eh.
Yun.
Yun.
Nagutok na.
Okay na. Tara na, bago pa mangyari yung lahat.
Wala, wala. Paano mo ako nakita doon?
Ha?
Paano mo ako nakita doon?
Saan?
Tumirig ako kanina.
Eh, siyempre, kasama tayo sa alignment.
Ah, magkasama pa talaga.
<laughs> Bigla ka na wala eh.
<laughs>
<laughs> Alas ka.
Wala.
Ang saya ng adventure na naman natin eh.
Nagdala naman ako ng ekstrang ano, filter. Kaso, sira din.
Oh, kaya, sinechekin mo yung mga dala mo. Wala niya, dala mo eh, pinagpalitan ng Pajero eh.
Diyos ko po.
Di ganun din yun.
Sira na rin pala yun.
Sira na. Mamaya, ipapakita ko sa inyo kung ano yung sira tsaka yung ayos.
Diyos ko po. Ayan.
Kasi nangyari yun dito sa Sentra na to. At saka sa mga customer namin, kaya kabisado ko na yan.
Talaga sumabay pa yung sa akin eh, no?
Umabay ka pa. Eto na. Boy, asan yung luma?
Oo. Ha?
Yung luma mo?
Ito, dalawa oh.
Asan yung isa? Pakita ko sa kanila.
Ito, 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 ito. Yan, yan.
Oh, ito. Pakita ko lang sa kanila.
Parehas naman sira yan.
Oh, ito yung luma. Same brand lang nung bago, no?
Oh, parehas na parehas.
Same brand lang.
Halos hindi pa rin guma...
M B twenty-two zero nine hundred. Tatlo na.
Oh. Collector po ako niyan, boy.
Collector ka? <laughs> So, ito ang sira.
Sige, ikaw na mag-aawak yan.
So, ito.
Bubombahin ko ba?
Ikaw humawak, Paps.
Oh, sige, sige, yan.
Ah, pakita mo na lang.
Saan na ba yung kamay mo?
Sige, tutok mo lang sa akin.
Yan, yan, yan.
So, ito, yung papasok. Galing tangke, hihigupin yan, bubuga dito. So, pag ito, tinakpan mo to, tapos pinindot mo yung pump, tapos pinitawan mo, dapat parang hihigop yan dito. Eh, wala eh. Oh. Wala man lang kahirap-hirap. Dapat yung parang sinisipsip yung daliri mo. Eh, wala eh. Dito naman, dapat itutulak yung daliri mo. Wala na rin. Ito yung bago, tignan nyo. Ayan, tingnan mo, hindi makaangat yung pump, oh. Pakita mo yung pump. Ayan, oh. Pag binitawan, yun.
Yun. Parang ano, magbukas ka ng coke-in ka na.
Yan, yan ang ayos na pump. Tapos ito, yan, may tulak siya. So, ganyan ang ayos na pump. Higop. Tapos, pagbitaw, yan. So, gagana na yan, tol. Tara, kabit na natin to.
Ah, tara, tara, boy.
At gagabihin na. Yan. So, ito yung hose galing tangke. Madali lang naman to. Hindi kayo mahirapan. Kabit nyo lang to muna sa bracket. Saan yung nut mo, boy?
To, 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 to.
Yan yung maganda sa mga lumang sasakyan. Hindi yan mahirap ayusin. Walang sensor. Basta puro mechanical lang yan.
Di ba yung B M O, po-program pa pag ginangin?
Oh, yung pagbibleed nun.
Oo.
Kailangan, ano pa gamit mo, yung scanner o kaya laptop.
Ito rin, po-program din to eh.
O program mo lang to, ano lang, i-encode mo lang yung ano, fuel filter niya. <laughs> Hindi, ganito lang yan, oh. Di ba, nakakabit to. Huwag niyo muna ikakabit to. Bombay niyo muna. Punuin niyo muna yung baso ng diesel.
Ang lakas sumigop, oh.
<laughs>
Parang barado yung tangke mo, tol, ah.
Sabi ko na eh.
Tignan mo, hindi makagalaw, oh.
Yan, ang problema niya.
Ah, kaya nasisira ang pump mo. Barado, tol, oh.
Oh, yan na nga.
Ayan, ang tagal, oh. Ay, naku. Eh di mamaya lang, sira na naman tong pump mo. Tignan mo, barado, oh.
Subukan kong tanggalin yung ano.
Tang takip ng tangke.
Oo.
O sige, pause mo muna. Ayan, so sa sitwasyon natin, may bara yung tangke niya, yung linya, may bara. Kasi, tinan mo, pag pinindot, hirap umakyat, oh. Ang tagal. So, ibig sabihin, hindi siya makahigop ng ayos. Baka sa strainer yan ng tangke. So, gagawin namin yan, dextrose na lang muna. Doon, lalagay namin doon sa Wilkins. Dating gawi.
Dextrose.
Ipit namin dito. Tapos tong hose, diretso na doon sa Wilkins. Para hindi masira yung pump. Kasi dyan nasisira yung pump niya, kaya nakatatlo na siya, oh. Nagbabara yung sa strainer, hindi makahigop ng ayos. Pinapahirapan lang natin yung pump. Sige, dextrose muna. Kasi pag ito dinextrose, dire-diretso na to kahit sa modalin, basta may laman lang yung diesel niya. One last take ang aming naging joyride ngayong araw. Nagpa-wheel balance lang, alignment, tapos kain konti, kwentuhan konti. Tapos ayan, disaster ang <laughs> inabot ng gabi. <laughs> Disaster. So ito ay Mitsubishi Galant nineteen ninety-one. Kinonvert sa turbo diesel engine, four D sixty-eight. Mga pang R B R yan na Mitsubishi. So originally, nakaturbo yan. Tapos nakakabit yan doon sa parang space wagon na maliit, yung R V R. Nilagay sa Galant. Okay din, matuling konti, pero matipid kaysa doon sa normal na Galant. Kasi nga, diesel engine. Hatak, okay naman. Yun nga lang, issue. Mukhang sa strainer ng tangke nagbabara. So pag ganyan tangke problema, palitan natin ng tangke. Wilkins. <laughs> Sanay na sanay na tayo dyan. Kayang-kaya na yan. Hanggang makauwi lang. Pwede yan doon sa gilid kasi unang-una diesel naman, wala naman spark dyan. Pangalawa, walang tambutso doon sa harap. Ah, sa likod, nandito tambutso sa harap. Kaya hindi malulusaw. Kailangan lang talaga makauwi ng tropa. At uh, gabi na. Mag-aalas sais na. Na. Dala na ang secret.
Kryptonite to.
Kryptonite.
Itong panlaban sa maduming tangke. <laughs>
<laughs> Hugutin muna. Ay, hindi. Sa kabila ang hugot. Mamaya na tayo mag-video at gagabihin tayo.
Ito na yung gagamitin. Galaon yun.
Oo.
<laughs> Dextrose.
Eto na, eto na, eto na. Teka.
<laughs> Pag may nakagawa sa inyo ng ganito,
Kaya yan.
kaya talaga.
Yung mga tama raw doon, palagay ko, ganyan ginagawa eh.
Ano ba to?
Sige, pasok mo lang. Wala naman tambucho dyan. Wala rin naman ignition coil.
Teka, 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 teka.
Sige, yan. Safe. Rekta. Ito yung dextrose pero pabaliktad. Pataas. <laughs> Nasa na? Okay na. Online rambulan na to. So, ito yung return galing fuel pump.
Sige, ako magbobomba. Ang tigas.
Ito yung higop. Tumigas na nga. Start mo na.
Dok, ang, tig ang tigas naman nito, Dok.
Tigas talaga yan.
Grabe naman yung ano mo, Dok. Ang tigas.
Biray mo na. Start mo na. Testing na yan. Dapat one click.
Ay, sus mio.
Susmio Marimar, sabi nga ni, <laughs> ni ano.
Para mga walang pera.
Wala naman talaga tayong pera eh.
<laughs> Bakit? Bakit ba kasi nagtsatsaga kayo sa ganito? Ayaw bumili ng bago.
Wala tayong pambili nun, sir. Mas masaya to. <laughs> Feel the thrill.
Alam ko,
Start. Cambio mo primera, tapos bitaw sa clutch.
Okay, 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 sagad ko.
<laughs> Sagad. Wala ka ng mekaniko. Okay.
Teka, teka, magsusi.
Wala stick. Sige daw eh. Walang susi.
Go, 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 go.
Okay, start. Naku, rekta pan. Yun! Ayos na. Oh. Matining yan. Oh. Okay na.
Ano mo pa?
Uy. Ibang klase yung blow-off valve mo ah.
Buhay din naman eh, oh.
Old school eh, no? Oo nga, nalabas ang hangin eh. Old school.
Ay, Diyos mio.
Okay na.
Boy, binigay mo ba?
Anong advice mo sa mga gusto maglumang kotse?
Kaya, pag bibili kayo, kailangan tropa mo siya. <laughs> Pag tumirik ka, bahala ka na.
<laughs> Bakit? <laughs> Dapat willing to learn kayo pag magluluma kayo.
<laughs>
Willing to learn paano maging mekaniko. Pre, may hangin pa. Bleed na lang natin. Bleed, bleed. May konti pang hangin. Meow, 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 meow. <laughs> Okay na, meow, meow. Mangangamoy yan. Tapon mo na.
Wala, babatukin na na.
Mangangamoy na yan. Amoy isda na nga. Amoy diesel pa. Wala na. Okay na to. Problem solved. Alas tek, joyride lang. Naging rescue operation pa. <laughs> It's okay. It's part of the game. Part yan ng pag-old school. Ganyan talaga. Keep on sweating. <laughs> Sabi nga na tropang nakabitel. Keep on sweating.
Okay lang. Ano yan ha?
<laughs>
Hindi yan ang tawag dito. Hindi scripted.
Oo, walang script yan. Baka sabi, scripted pa yan. Aba, tanungin nyo na lang yung mga taga dito sa Shell silang. <laughs> Press, patay mo nga, tingnan ko kung andar.
Sabi baka ayaw.
Hindi ah. Para kang si Noji Boy yung itsura mo eh. <laughs> Ano ba si Noji Boy? Yun! Ayos na. Akala mo, joyride lang. Naging rescue pa nga. Yun na, umaandar na. Uwi na. Bye-bye! Boss, go na! Let's race!